Nagsagawa naman ngayong araw ng pagdinig ang Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform sa Senado, kung saan isa sa kanilang mga pinag-usapan ay ang kasalukuyang import ban sa bansa. Si Patricia Lopez, una sa Balita Live. Patricia?
Greg, napag-usapan ngayong umaga sa may pagdinig dito sa may Senado ng Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform kung bakit nga ba maliit lamang ang kinikita ng mga magsasaka at pati na rin kung bakit konti lamang ang ibinababa ng presyo ng bigas sa bansa. Ang pagpasok ng imported na bigas at taripang ipinatutupad dito ang nakikitang dahilan ng Federation of Free Farmers kung bakit natatalo ng imported na bigas ang local produced rice. Sa ngayon kasi ay ibinaba sa 15% ang taripang ipinapatupad sa mga imported na bigas na dati ay nasa 35% lamang, kung kaya marami ang pumapasok na rice importers sa bansa. Para makontrol ito, mungkahi ng Federation of Free Farmers na sundin ang Minimum Access Volume o MAV tariff na nasa Rice Tariffication Law, imbis na Most Favored Nation o MFN tariff na unlimited na makakapag-supply sa atin ng imported na bigas sa mababang taripa. Sa pamamagitan ng MAV tariff, makokontrol ang dami ng supply na papasok ng imported na bigas kahit na mababa ang taripang ipatutupad. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang pagpapatupad ng rice importation ban na bawal namang gawin ng isang bansa kung ito ay miyembro ng World Trade Organization. Greg, bukod naman dito sa mga imported na bigas at pati na rin sa ipinatutupad na tarification or tariff dun sa mga imported na bigas, ay nakikita rin ng Senado na maaaring merong profiteering na nagaganap sa mga wholesalers and retailers. Kaya naman hiling ngayon ni Senator Kiko Pangilinan sa DepDev at PCC na pabilisin ang pagpapalabas ng cost structure o ang gabay o magiging gabay ng mga otoridad kung nagkaroon na nga ba ng profiteering ang wholesalers at retailers. Mula dito sa may Senado, balik dyan sa studio.
Maraming salamat, Patricia Lopez.